Totoo bang may nagpaparamdam na co-star mo sa Abot Kamay na Pangarap?
Ako na magsasabi, joke lang.
Yes or no lang, may nagpaparamdam ba? May nagpapakyut ba?
Ayoko po mag-assume, pero kunwari po may mag-message na I miss you, tapos bilang po ako. Pag may nababanggit po ako na any food, nasa harapan ko na po after a while. Tapos yung isa naman po, nagluluto, ganyan.
Wait, yung isa nagluluto, so dalawa sila?
Wala po mag-assume.
Anak ah, parang alam ko lang yung isa.
Kasi ano, baka kasi ano po, friendly, ano.
Itanong natin sa lalaki, kayo ba pag sinabi ng isang babae na, gusto ko ng pizza, ay, pabili ka ng pizza, dali, pabili ka ng pizza. Pero wala lang. Di ganun ba? So, ibig sabihin, crush nyo or type nyo, di ba?
Wala lang?
Pero tama naman yun, anak. Tama naman na huwag kang mag-assume para, di ba?
Ala. Mm-mm. Pero ano lang po, kunwari lang may sinasabi din na parang nag-e-enjoy siya, nakasama ko.
Ito, bili-bili lang ng pagkain.